Isang araw sa buhay ng isang sexy makeup artist. For today's video ay may makeup tayo sa intrams ng Don Manuel Rivera Memorial National High School Integrated. <laughs> Charing. Ganon! At ang ating hairstylist for today's video, walang iba ang aking Nakshi, Caitlin Sobel. At yan na nga, nilagyan na ng hair mousse ang buhok ng ating client. Hello, Miss Aubrey! Thank you so much for trusting my team. Ganon! At ang ating assistant ay ang aking nagmamagandang kapatid, Arvin John Ademe Valdez. Ganon! Ito naman ang ating setup for today's video. Ganon! At ayan, sinisimula ng buhukan ang ating client na si Miss Aubrey para mamaya ay sabog na sabog. Very expensive ang atake. Ganon! At dahil medyo sensitive ang mata ng ating client at lagi siyang nagluluha, ay ang ginawa kong technique ay inuna kong make-upan ang kanyang mata bago ako naglagay ng foundation! Ganon! Yun ang basic technique na pwede kong ibigay ngayon sa inyo. <laughs> At syempre, kung nakukulangan pa tayo sa mga kulay-kulay na nilagay natin, ay pwede pa natin yang dagdag-dagdagan dahil medyo hindi ako kontento sa mga pinaglalagay ko kanina. So, ayan ang ating eye makeup for today's video. At pinipix na lang ang hair at nilalagyan ng mga konting pakinang para mamaya sa stage ay boom! Ganun! Lalaban tayo! Ayan, medyo tapos na ako dito mag-makeup kaya medyo inom-inom lang muna tayo ng water para fresh na fresh, parang ang ating candidate. At ang akin naman kapatid ay feeling niya, pasarela training siya. <laughs> Ano? Pasarela trainer. Ganon. O, di ba? Oh, very ano naman, very, very coach, very handler ang ganap ng aking kapatid dito for today's video. <laughs> Sige, Miss Aubrey, ilakad mo yan. Wah, wah, wah. Anong walk yon? <laughs> Tsunami walk yata. At nandito rin pala si Harville dahil sa kabilang room ay may hawak siya at ang kanya namang hawak ay lalaki. Kaya dito sa ating pwesto ay nakiki-ekse-eksena siya. At ayan, medyo malapit ng rumampa ang mga candidate. Siyempre, nanghiram tayo ng electric fan para fresh na fresh pa rin pagrampa ang ating candidate. Tapos dito, ayan, medyo mga nagmamaganda na lang kami dito. Ayan, ayan, yan. So, training-training muna dito ng mga kineso at may mga nagpapapicture din. Tapos, nakita natin dito ang ating idol, the one and only, Jeka Lacson. Ayan, parang numinipis siya kapag nakatapat yung camera. Parang nag-iibang, nagpapalitan niyo siya. Ganon. At ayan, malapit na nga silang mag-start. Yan. Boom. Ganon. Tapos, dito ay, huy, alam nyo ba, si Kumare, ayun, yung anak ni Kumare. Tapos, ayun, nakita nga daw. Ayun, may pumunta doon. Tapos, may naghatid. Ayun, tapos, ganito pa ang eksena. Pag uwi, may dalang, yun, may dalang ganon. O, tapos ayan. Tapos dito, ayun nga, medyo may afam daw. Pero hindi pa sure kung afam talaga. Ayan, gutom. <laughs> At nagutom na nga po ang person na ito. Kain po kayo. At dito ay nire-retouch na ng aking Nakshi ang buhok ng ating client. Ganon. At ako ay nakain pa rin for today's video. <laughs> Gutom na gutom yun. <laughs> At dito ay kumuha pa ako ng pizza. Nagagalit na ang aking Nakshi. Ang laki-laki ko na daw. Okay lang yan, Nakshi. Dito ka naman galing sa tiyan ko. <laughs> Charing! Ganon. At medyo napapagod na po ang mga person. Kaya naman ang isa nating kapatid ay, ayun, bagsak na po. Tulog-tulugan na po siya. Ay, ang ganda. Perfect! At ako rin ay napapagod na dahil anong oras na rin ang mga ganap na to. At pagkatapos ng pageant ay pumunta pa kami ng Los Baños, Laguna. Dito sa Ribs Sarap. Dito kami nag-dinner. Ganon. At ang in-order ng aking kapatid ay steak. Tapos kami naman yung rib nila. Tapos may, ano tawag doon? Sausage! Baga na! Tapos pumunta kami sa coffee shop dito sa Kape Gugma. Dito sa may highway ng Pila, Laguna. Punta po kayo dito sa Kape Gugma. Ayun, wala na naman sasabihin. Wala na ng hangin yung lalamunan ko. Ayan po ang aming mga in-order. Ang in-order ko ay matcha. Tapos, in-order naman ng aking Nakshi ay itong strawberry yata. Tapos, yung kapatid ko ay caramel macchiato. Parang balibaligtad yung pagkakasabi ko. Kay Caitlin pala yung caramel macchiato. At sa kapatid ko naman yung strawberry flavor. At may sasabihin ng Nakshi ko dito. Talaga ba?
Ang sarap-sarap!